Tanghali guys, at uh, update lang po tayo sa aking alagang uh, hamster.
You whisper good morning
Ay, ito po ay uh, tatlo guys, no. Tiningnan ko lang po sila kung uh, sila ay uh, mga gising.
so gently in my ear.
So ayan guys si Brown, no. Napakaganda ni Brown.
I'm coming back to you, baby.
At ito guys, uh, may uh, meron tayong uh, puti.
I'll soon be there.
Tatlo na lamang ito guys, itong uh, natitira kong hamster.
I'll soon be there.
Uh, kukunin ko guys si Brown. Mabait ito guys si Brown. At uh, hindi ito nangangagat guys. So ayan oh. Ayan si Brown guys. Siya po ay uh, alalaki guys, no. Ayan. Kita nyo ba guys? Ayan. Ah, uh, ayan si Brown. Lahat ito guys mababait. Kunin ko naman guys si ano si si Puti. Ayan. Ayan guys, si Puti oh. Oh. Ah, si Puti yan. Ayan. Ah, lahat po ito ay uh, hindi nangangagat. Ayan, ah, mabait yan guys, oo. Ayan, ah, kita nyo ba guys? At uh, si Itim naman guys ang ating uh, kukunin.
You whisper good morning
Uh, lahat, lahat sila guys ay aking uh, nahahawakan. Kasi nga ito ay uh, baby pa lang ay uh, nahahawakan po natin, ano.
so gently in my ear.
Ayan guys, oh.
I'm coming back to you, baby.
Tatlong klase po ang aking alagang hamster. Guys, oh, si ano si Brown, ayan.
I'll soon be there.
Si Brown, ayan. At ito guys si Puti, ayan. Ang gaganda nila guys, no.
I'll soon be there.
Nakakaaliw at uh, uh, napakagandang tingnan. Ayan guys, oh. Yung itong itim guys, ilang beses na nga nakawala dito sa kulungan ko ay uh, hindi naman na uh, wawala, no. Ayan ah, ayan oh. Uh, parang uh, uh, sabik na sabik silang uh, makawala, no. Ayan. Ayan guys, oh. Ay, yung puti nandoon, nandoon yung puti, oh. Ayan. Ayan yun yung puti. Pakawalan ko lang muna guys, para naman na makagala-gala sila, no.
You whisper good morning
So ayan, at uh, ito guys ay uh, binibigyan ko ito ng ano, yung itlog, nilalaga ko yung itlog at uh, yung uh, puti lang ang uh, pinapakain ko sa kanila.
so gently in my ear.
Ayan guys, so puro barako yan guys kasi nga uh, yung ibang uh, mga ano ay uh, kinain ng uh, inubos ang uh, dugo nila ng uh, dagang bahay.
I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
Ayan guys, oh. Ayan oh. Uh, pagala-gala sila. Uh, pamaya-maya ay, uh, ay papasok ko na ito guys sa kulungan nila.
Ayun yung uh, dalawa doon guys. Nakatago. So ito guys, nabasag tong ano namin na to. Uh, maganda ito. Uh, ang uh, tawag dito ay uh, may ano to guys, may uh, tubig dito na lumalabas dati. Pero ngayon ay uh, nasira na siya, kaya dito lang siya sa may uh, terrace. Ayan, ipasok ko na si Brown guys. Si Brown, ipasok ko na. At si Itim. Si Itim kunin ko na guys. Oh. Ayan, nagulat. Nagulat si Itim. Ito si si White. Ayan. Ayan. Hindi naman yan guys umaalis at uh, dyan lang, no. Yung ano guys, nilagay ko dito para mayroon silang higaan. Mga pinagtayaan sa luto na nakakalat lang doon sa ano, sa aming uh, terminal, at uh, kinuha ko para mayroon silang higaan. Ayan guys, oh. Oh. So paano guys, hanggang uh, dito na lang po ang uh, vlog na to at uh, update lang po tayo sa ating uh, YouTube channel. Ayan, at uh, paalam na po, paalam na. Short videos lamang po. Bye-bye.